Kumusta ang Taal? Ah, yung Taal kanina, meron tayong um, dalawang um, eruptions, yung sa uh, minor triatong magmatic uh, eruption at um, at yung isa naman ay um, um, yung isa naman ay uh, phreatic eruption. Uh -huh. So, uh, yung isa, um, yung uh, phreatic eruption uh, nangyari between um, When, um between uh, what are uh uh 1259 1259 uh to uh, 12 to 1257 uh, to 102 um so it lasted for uh around 4 minutes and then yung um pangalawang uh eruption naman uh it lasted for 13 minutes so from 202 to 215 the, the same ano uh, the same crater Parehong hong creator. Ah, yes, yes. Ah, yes, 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 Parehong crater. Okay. ah uh, mm -hmm. ang ang uh, priyato magmatic eruption po ay yung pagtatagpo ng mainit na ano to na material at saka yung tubig doon ho sa ibabaw ano. Uh, ah. Oo. Yes, right. uh, uh, pero uh, kumusta ang asimission? Uh, yung asimission ng isa uh, yung uh, uh phreatic uh, eruption natin uh, ay nasa around 400 uh, meters lamang, yung creatum mark eruption ay nasa uh, 2,500 meters. Uh, sa saan direksyon papunta yung uh, uh, abo, Direktor? Uh, director? Yung um, creatum uh, eruption ito mas mataas sa as. Uh, it's uh, uh nag-drift towards the northwest. Northwest. Anong, mga anong bayan yon Yung babagsakan? Yung babagsakan. Uh, yung sa north sa yes. so, may um, Talisay, sa so, may uh, papuntang, Talisay side. Uh, pa papuntang plus, uh, papuntang Tagaytay. Uh, yes, pero uh, hindi siya directly uh, papuntang Tagaytay kasi yung papuntang Tagaytay that would be uh, directly north. Ah, okay. So hanggang Talisay area lang? Sa Laurel. Laurel. Uh, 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 uh Kalookan, yun yung towards... Yes, uh, say uh, Laurel, ayun uh, yung papunta towards that area yung uh, drift ng uh, bloom natin ha hanggang ngayon meron pa may, may... Uh, wala na wala, wala na, na. Ah, okay wala na. oh at least medyo makakapag uh, makakapag-relax yung mga kababayan natin ano